Naghahanda na si Luka Doncic para gumanti sa team na nag-trade sa kanya. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol, ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more NBA updates. Maraming salamat po. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa Lakers. Bukas na nga po magaganap ang pinakainaabangang laban sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Dallas Mavericks. Ito na nga po ang unang game ni Luka sa Dallas, ngunit bilang isang Lakers player na. Habang si Anthony Davis naman po mga idol ay hindi pa maglalaro dahil nagpapagaling pa nga po ito sa kanyang injury. Ayon naman po kay PJ Washington mga idol, expected nga daw po na magiging handa na si Luka bukas sa laban nila. Kaya naman pinaghahandaan na nga daw po ng Dallas Mavericks ang posibleng gawin dito ni Luka Doncic. Dagdag pa nga dito ni Kyrie Irving mga idol, kailangan nga daw po nilang mag-focus para makuha nila ang panalo kontra dito sa Los Angeles Lakers. Ayon nga po sa report mga idol, ang isa sa magbabantay dito kay Luka ay itong si PJ Washington. Alam nga po kasi ng Dallas Mavericks ang kayang gawin ng kanilang dating player, kaya naman nagiging aware nga po sila dito. Lalo na't nasa momentum na nga po itong si Luka, dahil sa last game nga po nila kontra Denver Nuggets ay gumawa nga po ito ng kanyang best game as a Lakers so far na merong 32 points, 10 rebound at 7 assists. Si Anthony Davis naman po mga idol ay hindi pa magkakaroon ng revenge game kontra Lakers, dahil ayon nga po sa report ay 7 games pa itong mawawala sa lineup ng Dallas. Dahil noong debut game niya nga po kontra Houston Rockets ay sumakit na naman ang injury nito. Ang prediction ko nga po sa laban na ito mga idol ay magkakaroon ng magandang laro si Luka kontra dito sa Dallas, dahil gagawin niyang motivation ang hindi magandang trato sa kanya ng Dallas Mavericks. Ayon nga din po dito kay Dorian Finney-Smith mga idol, sa tingin nga daw po niya ay excited na itong si Luka para sa laban nila bukas. Pero mas excited nga daw po ang mga Lakers players sa magiging laban nila sa Dallas. Alam nga daw po kasi nila na hindi ito magiging madaling laban dahil si Jason Kidd nga daw po ay handang maipag-compete sa kanila. Kaya naman kailangan nga daw po nilang tapatan ang intensity ng Dallas Mavericks. Habang ang City Edition naman na jersey ng Lakers na Lake Show ay hindi na nga po nila gagamitin ngayong season. Dahil kapag gamit nga po nila ito ay may record lamang silang 1 win and 9 losses. Kaya naman nakapag-desisyon na nga po ang LA Lakers na hindi na nila ito gagamitin pa.
Don't try to apprehend them.
At silipin na nga din po natin ang naging practice ng Los Angeles Lakers ngayong araw.
How do they do that?
Don't try to apprehend them.